Saturday morning sa aking mga kasuper, kasari, katindera, kanegosyo. Time check is eight thirty A M. Ayan, September twenty-eight, twenty twenty-four. Sabado, na late ang tindera ng gising dahil super sakit ng ulo ko kahapon. Bandang two thirty kasi nagpunta ako sa S S S. So every time na mag-commute ako, hindi ko malaman kung bakit talagang sobrang sumasakit ang ulo ko. Siguro dahil hindi ko na kaya talagang mag-commute. Dahil na talagang lagi ako nahihilo, sumasakit na sobrang yung ulo ko. So halos nasusuka ako sa sobrang sakit. Kaya kagabi siguro mga ten or nine thirty nakapagsara na ako ng tindahan. Tapos mga ten thirty na ako nakahiga at dire-diretso na yon, nakatulog na ako. So sa sobrang sakit nga ng ulo ko, hindi ako nakapag-alarm kagabi ng phone ko. Kaya siguro na late din ako ng gising, six thirty A M na tayo nakapagbukas ng tindahan. Pero okay lang yan, paminsan-minsan late tayo na magising. At least nakatulog ako ng, finally, nakatulog tayo ng eight hours. Kadalasan kasi four and a half hours lang tayo natutulog. So, pinakamahaba na yung five hours. Dahil nga gabi-gabi tayong puyat. Ayan, so dahil sa tindahan. Natapos yata ako dahil nga nagbayad nga ako ng S S S kahapon, na-realize ko lang na, maka-, na magbayad dahil nga yung anak kong panganay ay hindi raw bibiyahe, hindi nga siya mag-grab. Dahil nga gusto niya magpahinga muna, babaguhin daw niya ang kay-, kanyang schedule. So, naisip ko, sabi ko tamang-tama, hindi pa ako nakakabayad ng S S S kasi yung huling bayad ko April hanggang July na. Yung araw na nagpabayad ako sa mama ko, yun ang nilakad niya yung burial ng aking papa na namatay that time, kasalukuyan na nakaburol. So, yun yung huling bayad. Every three, ah, three months ng three months yung bayad ko. Kaya yung binayaran ko kahapon, from July hanggang September lang. So, magbabayad tayo ulit sa December. Kahit naman kasi resign tayo sa trabaho na, so kailangan pa rin natin ipagpatuloy yung ating S S S. Importante kasi talaga yung S S S sa atin. Kaya yan talaga ang huwag nating pabayaan dahil pagtanda natin, yan lang ang ating pwedeng asahan na, na kaperahan dahil hindi tayo pwedeng umasa sa mga anak lang. Masaya lang tayo bilang nanay na makapagtapos lahat ng ating mga anak at pagdating ng araw ay hindi sila magaya sa atin na hindi natupad yung ating mga pangarap noon. Kaya kailangan kahit man lang sa mga anak ay tuparin natin. Huwag po natin pabayaan ang S S S natin dahil ang S S S ang sagot sa pagtanda natin. <laughs> Hindi habang buhay na malakas tayo, kaya paghandaan natin yung pagdating ng pagtanda natin na hindi na natin kaya talagang kumilos kahit na tumayo man lang. Pero wish ko lang sana pahabain pa ang buhay natin ng Panginoon dahil nga kailangan pa tayo ng ating mga anak. Hindi pa tayo ready mawala sa mundo.
So, pag uwi ko nga kahapon galing sa S S S, bumababa na ako dun sa Puregold doon kasi pagbaba mo, Puregold na siya na malaki. So, naghanap ako ng uh, mabibili ko sana ng Doughy Donut para hindi na ako bibili dito sa grocery ng palengke. Kaya lang, mas mahal doon kay Puregold, one hundred three yata. So, sa grocery dito sa amin, ninety-six point something lang. O, diba? Ang laking sayang. Napilitan na rin akong bumili ng Crosini na choco flavor at saka yung Bavarian flavor. Dalawang balot ng choco, uh, choco flavor. Kasi two weeks na yata akong walang Crosini dito na palaging hinahanap sa akin ng mga customer ko. So, mas mahal lang sa kanila kasi doon sa suki ko ng grocery, eighty-nine point nine zero. Sa kanila is ninety-four point three zero. Diba? Almost five pesos ang mahal niya. No choice tayo kundi bumili. Kasi nga, kailangan ng ating negosyo. Plus, nakabili na nga rin tayo doon ng Birch Tree Choco na uh, buy seven pieces plus one. O, diba, free na yung isang piraso. Bali, ano siya, sixty-six point ten yata yung isang ganon. So, isa lang binili ko kasi nga, minsan lang naman may maghanap sa akin ng Birch Tree Choco. So, hanggang dito na lang muna ang ating vlog, aking mga kasari dyan. At hindi na natin patatagalin. Kailangan pa natin mag-almusal at paggagawa natin ng yelo ang aking mudra dahil nangihina ng aking mudra. So, for the next vlog, ikukwento ko sa inyo ang about sa ating mga mother. More benta po sa aking mga kasari dyan, more blessing, more customer to come. Bye-bye!